Hindi po.
Ano yun, nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Ah, ito pa, isa pa. Wala pa rin kayong relasyon.
Wala po, Your Honor.
Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt, pareho blue, polo.
Your Honor, marami naman pong
Sheila Guo.
Mask niyo.
Baka ka-double to, ah.
And Sheila Guo.
Pinapatanggal yung mask.
Mapag-uusapan natin yan, SP Pro Tempore, yung mga doubles na yan, mga doppelganger na yan. So salamat po, Comsec. So, Mayor Calugay, bakit niyo po suot ang campaign shirt ni Alice Guo? Tapos magkasama pa siya sa kampanya niyo rin. So, kumbaga, nagsusuotan kayo ng campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa kampanya ng isa't isa. Papakita ko po yung photos noon. So, in the meantime, pakilarawan po, gaano ka-close yung pagiging magkaibigan ninyo?
Magkaibigan lang po kami, Madam Chair. At yung pong t-shirt po na sinasabi po niyo, Madam Chair, binigay po sa akin po yan ni Ate Che.
Ayan. Sino po si Ate Che? Si Cheryl Medina?
Opo, Your Madam Chair.
Pero sinuot po ninyo.
Opo.
Tapos andin po si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo noong 2022.
Yun, good guys, ito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So yun, nagpakita na nga ano, umattend na sa Senate hearing ito si Mayor Dong Calugay ng Sual, Pangasinan. And ang haba nitong <laughs> Senate hearing na to. Pinanood ko ito kahapon, 6 na oras, grabe. So, nandito halos lahat ng mga, sabi nga, star-studded dito, no? Nandito si Mayor Alice Guo, si Cassandra Leong, si Mayor Dong Calugay, at yung kanyang tinatawag na doppelganger. Ano ba yung doppelganger? Yung kadouble. Kumbaga sa pelikula, yung kamukha mo na siya yung hinusubo doon sa mahihirap na ano ng mga task, like yung tatalon siya sa bangin, mga ganun, mahuhulog or sasapakin siya ng isang goons, mga ganun, nakikipagsuntukan, dinodouble nila yan. Si Mayor Alice Guo meron din daw double, no? No, <clears throat> halos karamihan naman sa mga politicians, no? Lalo na yung mga mabibigat na tao ay posibleng meron talaga mga kadouble. Kahit yung mga presidente sa Amerika at yung ibang mga presidente sa ibang mga bansa, meron din silang mga ginagamit o may posibilidad na gumagamit din sila ng double. Ibig sabihin, sila yung mga clone nila. <laughs> Parang hindi naman sasabing clone. Pero yun, at least nandito na si Mayor Dong Calugay, no? And nagsalita na siya dito. Panoorin pa natin.
Salamat kay Senator Joel sa pagdalo nila sa hearing. Thank you. So Mayor, bakit ganon? Suot nyo ang campaign shirt ng isa't isa at nandun kayo sa campaign caravan ng isa't isa.
In-invite po ako dyan po, Madam Chair.
Inimbita kayo ni Guo Huaping.
Opo, Madam Chair.
Bakit niya kayo inimbita?
Pinakita lang po niya kung sa akin po, eh, nangangampanya po.
Pinakita ang alin po?
Yung tungkol po sa pagparada po.
Pero ito pong nasa kanang photo, campaign caravan po ninyo. Ayan o, Mayor Dong Calugay 2022. Nag-attend si Guo Huaping sa campaign caravan ninyo. Sa kaliwa naman, siyempre ito nga po kayo, at may seal pa, no? Bayan ng Sual, Pangasinan. So parang official photo, suot nyo yung t-shirt ni Alice Guo. So bakit ganon? Nagsusuportahan kayo sa pagsuot ng t-shirt ng isa't isa at sa pag-attend sa campaign caravan ng isa't isa.
Madam Chair, yung ano po, yung nakasakay po ako sa sasakyan, yan po yung motorcade po namin na in-invite ko po siya sa amin po.
Bakit niyo po siya inimbita?
In-invite din po ako, Madam Chair, nung nanalo po siya.
Namang tayo nakikitang masama kung umattend ang bawat isa sa kanilang mga campaign caravan, no? Ang nakikita ko lang dito ay yung pwedeng kaya naman pumapayag si Mayor Dong Calugay na umattend sa campaign caravan ni Alice Guo, no, ni Mayor ni Alice Guo, kasi posible nga meron silang intimate relationship, no? And kung bakit ganun din naman si Alice Guo, pumupunta rin siya sa campaign caravan ni Mayor Dong Calugay, di ba? Isa pa yung mga negosyo na nakapangalan sa kanila na napaka-timing naman na nagbiglang nagsarahan nung magkaroon ng investigation tungkol sa Pogo, di ba? So, doon pa lang mag-iisip na tayo, bakit hindi na nag-ooperate yung mga negosyo na yun na nakapangalan at may mga involvement ang mga taong ito, di ba? Isa yun sa mga palaisipan natin, di ba? Pero yun pa lang, parang hint na yun eh, di ba? Hint o tip na yun na parang may something. Tuloy natin.
Sa point of order, Madam Chair. Kanina pa po ino-observe si Miss Alice Guo. Hindi naman nakikinig sa atin. Parang may tinitingnan lang siya sa envelope.
Hindi daw nakikinig si Mayor Alice Guo.
Can we require her to be more attentive and to these proceedings? Thank you, Madam Chair.
Thank you, Majority Leader Guo Huaping. Pakinggan niyo po ang buong hearing natin. Yes, Mayor. So, bakit nga ba ganon na inimbita niyo si Guo Huaping sa Victory Caravan ninyo? Sabi niyo, inimbita rin niya kayo sa Victory Caravan niya. Nag-attend po kayo sa Victory Caravan niya?
Opo, in-invite po niya po ako, Madam Chair.
So, bakit nga po ganon? Ba't kayo nag-iimbitahan sa campaign, sa Victory Caravan ng isa't isa? Ba't kayo nag-a-attend sa Victory Caravan ng isa't isa? Bakit may official photos kayo na may seal pa ng inyong mga bayan, suot ang campaign t-shirts ng isa't isa?
Tama.
Yung pong in-invite po niya po nung una, tapos eh, pinaunlakan din po niya yung invitation po natin, Madam Chair.
Kaya nga po, yes, SP Pro Tempore.
Madam Chair. Bakit sa dami-dami ng mga mayors sa Pangasinan si Alice Guo na inimbitahan mo?
Marami po akong kasama po dyan, Your Honor.
Ha? Tsaka nangangampanya siya, di ba na, that was during the 2022 elections, am I correct?
Pero
Nangangampanya siya sa
nakita ko yung picture nitong dalawa eh. Sa dinami-dami nga naman ng mga mayors, bakit ito hindi ko alam kung bakit ganun, no? Hindi natanong ni ano. Bakit hindi niya tinanong na bakit kayo yung magkasama dun sa sasakyan? Magkatabi silang dalawa, di ba? Ang dami nga sila dun, pero lagi silang magkasama ni Alice Guo dun, di ba?
Bamban, <clears throat> tapos nangangampanya din siya sa'yo. And vice versa.
Hindi po, Your Honor, nung victory party lang po.
Okay, assuming, bakit sa dami-dami ng mga mayor sa Pangasinan, marami mga babaeng mayors sa Pangasinan, bakit si Alice Guo napili mo?
In-invite lang din niya po ako noon kaya nagsabi rin po ako na pwede pong sumama rin po sa motorcade po namin, Your Honor.
May reciprocity, ganun ba? Siya lang, ha?
Hindi po, marami pong kasama po dyan na ibang volunteer.
Hindi, dadalawa lang kayo, oh.
Opo, pero sa picture po, dalawa lang po kami, pero marami po yan, Your Honor.
Ayun, yun.
Pero nung birthday mo, suot-suot mo pa rin yung t-shirt. Ayaw mo pa rin bitawan yung t-shirt ni Alice Guo. Birthday mo to, oh. Tama?
Opo, Your Honor.
Tatak nga ng seal ninyo. And then ito pong caravan, bakit nga po siya ang pinili niyong imbitahin na sumali sa Victory Caravan? Katabi niyo, nasa lead vehicle siguro ito.
Pinaunlakan ko rin po yung, pinaunlakan din niya po yung invitation po namin, Mayor, dahil nung motorcade din po nila, in-invite po kami, pumunta rin po kami, Madam Chair.
Mayor, close enough ba kayo ni Guo Huaping para may koordinasyon yung mga staff ninyo? Nagtatrabaho sila magkasama. Halimbawa, si Miss Cheryl, tapos sina Miss G at Miss Kath. Close ba kayo ni Guo Huaping para yung tatlong staff nyo nagtatrabaho na magkasama?
Hindi naman po, Your Honor, magkaibigan lang po talaga.
Magkakaibigan din sila, pero hindi naman. So, minsan may mga trabaho silang ginagawa na magkasama.
Hindi ako po sigurado, Madam Chair.
Naku, sir, dapat sigurado po kayo dahil senior staff niyo po si Miss Cheryl. And mamaya, tatanungin ko rin po si Guo Huaping tungkol kina Miss G at
Alanganin yung mga sagot nila dito, no? Laging hindi sigurado. Yung laging may mga time na hindi nila maalala talaga. So, marami silang ano, makalilimutin talaga sila dito sa hearing na to. <laughs> Kahit si Alice Guo ganun din. Ang dami niyang mga details na nakakalimutan. Yung mga details na nito lang. Halimbawa, yung pag-alis nila, ang dami nilang nakakalimutan. Siyempre, halimbawa, ako may babiyahe ako, di ba? Alam na alam ko yung bawat detalye nun, lalo na kung paalis ka, pupunta ka ng isang lugar o ibang bansa, di ba? Alam na alam mo yun. Lalo na kung ilang buwan pa lang ang nakakaraan. Siguro, malilimutan mo yun kung after a few, mga 5 years, medyo may mga malilimutan ka na sa detalye. Pero, ewan ko. Tuloy natin.
Miss Kat. Siguro, ako, yung mga staff ko sa opisina, alam ko kung sino mga katrabaho nila sa ibang mga staff dito sa Senate.
Madam Chair.
One related question kay Senator Joel.
Yeah, no, Madam Chair. I've been here for a while and para ho tayong mga bata dito, Madam Chair, na Suot mo yung t-shirt ni Guo Huaping, magkasama kayo sa float, kayong dalawa lang, sabi mo madami, nasa official photo mo itong t-shirt na ito, Mayor. Siguro wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. May relasyon ba kayo ni Alice? Gusto mo ba siya? Gusto ka niya?
Ay, wala po. Wala pong ganyan, Your Honor.
Diretso.
Hindi kayo lovers in Pogo?
Ay, hindi po, Your Honor.
Lovers in Pogo.
So, dinideny mo, may partnership ba kayo? Anything? May bank account kayo together? Meron kayong negosyo together?
Ano ba naman yung camera niya?
Wala po, ni isa po, Your Honor.
Ah, ganon?
Hindi kayo nag-isip? Hindi kayo nagplano whatsoever?
Wala pong ganun, Your Honor.
So, MU lang, MU.
Wala din po, Your Honor.
Ano ba yung MU?
Hanga ako dito sa ano, no, sa ito si Mayor Dong Calugay, may pagka poker face siya, no. Tsaka hanga ako dito sa stature niya dito. Yung tindig niya. Although nakaupo siya, pero yung oh, basta yun. Sobrang ano niya, parang matatag. Yung matatag. Yung parang masasabi natin na hindi basta-basta kayang gibain yung itsura ni Mayor Dong Calugay dito. Isa yun sa mga hinanga ko sa kanya dito. Hindi siya masyadong nagpapakita ng emotion. Yan. Hindi kagaya ni Alice Gou na ang daming nakikitang ano sa kanya. May mga time na hindi nakatingin dun sa, o hindi nakikinig. May mga time na kung ano-anong pinagagagawa, no? Yun ang reklamo ng mga senador dito kay Mayor Alice Gou, no? Ang daming ano, ang dami niyang parang ang likot na bata. Pero ito si Mayor Dong Calugay, mabait na bata. Tuloy natin.
Alam ko ano ibig sabihin. Ha?
Naabutan mo ba ibig sabihin ng MU, Mayor?
Yung MU po, ang pagkakaalam ko po, yung mutual understanding po, Your
MU.
Wala kayo nun.
Honor.
Hindi, ang MU merong usapan.
Merong usapan.
Ay, wala pong usapan kami, Your Honor.
Salamat, Senator Joel. Actually, marami akong tanong mamaya tungkol sa mga negosyo.
Madam Chair.
Hindi po ako naniniwalang wala kayong negosyo. One related question sa SP Pro Tempore.
Madam Chair. Yeah, tungkol doon sa t-shirt, di ba lagi mo suot yung t-shirt ni Alice?
Suot ko lang po yan po nung pagtulog ko po, Your Honor.
Okay, minsan, nagkakapareho kayo ng mga t-shirt. Suot niya at suot mo. Parang merong his and hers o couple shirt kung tawagin. Tama?
Hindi naman po, Your Honor.
Ah, hindi. O, then, papapakita ko lang sa'yo. O, to. O. Di ba? Pareho?
Opo, Your Honor, pero nabili ko rin po yan na damit ko po, Your Honor.
Binilhan mo siya.
Hindi po, Your Honor.
Eh, well, paano naman nangyari yun? Pareho kayong ano?
Hindi ko naman po siya piling ibili, Your Honor.
Eh, ano nga?
Nagkataon po siguro, Your Honor, na ganyan lang po.
Ha? Regalo niya sa'yo?
Wala naman pong nireregalo sa akin, Your Honor.
O, binilan mo siya ng t-shirt.
Hindi rin po, Your Honor.
O, ito pa, isa pa. Wala pa rin kayo relasyon.
Wala po, Your Honor.
Ano ito? Pareho naman kayo t-shirt, pareho blue, polo.
Your Honor, marami naman pong magkakaparehas pong damit,
Ah, ganun.
Post
Your Honor.
Ay,
nga natin dyan. Nakaganun pa eh, no? Obvious naman talaga, di ba? Yung, pati yung tema, no? Pati yung tema nila pareho eh. O, sabihin na natin, pag, pwede naman kasing mangyari din, no? Sige, gamitin natin yung ating pag-iisip. <laughs> Kahit malayo yung Tarlac, no? Yung Bamban Tarlac sa Sual, no? Sabihin na natin ilang 100 kilometers ang layo. Pwede naman talaga, di ba? Pwedeng ano, pwedeng nagkaroon ng collaboration itong dalawang mayor na to. Since ito nga si Mayor Alice Guo ay malakas, no? Pwedeng nagkaroon ng ano, collaboration. Pero yung, tingnan niyo yung ano, yung t-shirt, talagang ano, no? Couple shirt talaga. Sabi nga. Wala, campaign ba yan? Campaign t-shirt? Hindi yata eh. Couple shirt lang talaga eh, no?
Pa rin talaga umamin na <laughs> nagkataon lang.
<laughs> Nagkataon lang.
Wala naman po kaming relasyon, Your Honor.
Talaga. Sige, mamaya ipoprove ko talaga na meron talaga kayong relasyon. Gusto mo ngayon, pagpatuloy ka lang, nakakaya lang kay Madam Chair, marami pa siyang katanungan sa'yo. Pero ayaw pa rin umamin, ha?
Opo, Your Honor, hindi naman po talaga. Wala naman po kaming relasyon.
O, Alice Guo. Ikaw ba bumili ng t-shirt para sa kanya? O siya nagregalo sa'yo?
Ayan, tinanong si Alice Guo.
Ha?
Yung mic po, Ms. Guo Huaping, isang sagot dun sa tanong ni SP Pro Tempore.
Hindi po.
O, ano yun, nagkataon lang, pareho kayo. Pareho kayong t-shirt. Ha?
Hindi ko nga po alam may ganun picture po eh.
Ano?
Hindi ko po alam na may ganun picture po.
Eh, nakasmile ka pa eh. Oh, pareho. Siguro campaign shirt, ano, uniforme nyo to, kung saan.
Hindi siya campaign shirt eh.
Ayaw nyo pa rin umamin. Sige, Madam Chair.
Hindi siya campaign shirt.
Salamat, SP Pro Tempore. Huling tanong ko, Mayor, dun sa mga naunang photo, no?
Couple shirt.
Yung pagsuot ng t-shirt ng isa't isa, may couple shirts, yung pagpunta nyo sa Victory Caravan ng isa't isa.
Tingin ko couple shirt talaga.
Close enough ba kayo ni Guo Huaping na mapapirma yung kinakilalang kapatid o kamag-anak niya dun sa mga joint businesses ninyo?
Ano pong close po, Your Honor? Madam Chair?
Yun po, close enough ba kayo na may mga joint businesses na inyong dalawa na ang pumipirma sa papeles ay si Sheila Guo?
Ay, wala po, Your Honor.
Wala pa rin. Okay po, actually, Mayor,
Merong ano eh, merong dokumento, no? May dokumento na nakapirma doon si Sheila Guo. Yung isang video natin na yung sa GMA, mga reporter ng GMA. Yung isang business doon, nakapirma si Sheila Guo doon sa isang negosyo na yun, no? Ni Mayor Alice Guo yata yun.
sa totoo lang, kasi yung mga naunang tanong namin, isa sa pinakasimpleng sagutin ng totoo sana. And actually, wala po akong pakialam kung meron man kayong romantic relationship. Wala po akong pakialam doon. I am interested, we are interested in the possibility of your criminal relationship.
Totoo.
Kaya inuna na namin yung mga tanong na ang dali sanang sagutin ng totoo sa mga litratong iyon. Ang pinaka-interest ko po ay kung may sabwatan kayong dalawa para sa kadiliman at kasamaan. I want to explain my keen interest in your relations with Guo Huaping.
Grabe na. Oh. Yun talaga yung ano, yun talaga yung target nila ng mga senators dito, no? Yung ma-verify kung meron silang illegal o criminal na relasyon.